Magandang serbisyong pangkalusugan sa mga Pilipino, mas palalakasin ng Department of Health. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Target ng Department of Health o DOH na ipatupad ang programang 28 by 28 by 28 bago sumapit ang taong 2028. Ito ang kinumpirma ni Dr. Albert Domingo, Officer in Charge at Assistant Secretary ng Department of Health, kaugnay sa kagustuhan ni Health Secretary Teodoro Ted Herbosa na makapagbigay ng magandang serbisyong pangkalusugan sa mga Pilipino. Ayon kay Dr. Domingo, layo ng nasabing programa na makapagpatayo ng 28 primary care centers sa buong bansa pagdating ng taong 2028, kung saan magiging prioridad ang 28 milyong pinakamahihirap na Pilipino. Pakinggan natin ang kanyang pahayag.
Excited kami sa ating kagawaran ng kalusugan, sa ating Secretary Teodoro Herbosa. Ang laging inuulit niya is 28 by 28 by 28. 28 primary care centers. Ang tawag niya dito is yung mga ambulatory care centers. Yung mga pasilidad na to, para siyang ospital pero wala siyang kama. Ibig sabihin, kung kayo po ay nakapunta na sa Philippine General Hospital, meron silang medical arts building, yung outpatient department na hindi ka ma-admit pero kumpleto sa gamit. Andun yung ating para sa mga cancer patients, may mammogram, may x-ray para sa ibang mga kondisyon, may ultrasound, at of course may mga doktor and mga nurse and mga staff. So everything outpatient, yun ang dapat laman ng 28 na yun. So yun yung first 28. Bakit 28? Kasi gusto ni Secretary Herbosa, within the next 3 or 4 years remaining by this administration, which is until 2028, gusto niya na maka-establish ng 28 na primary care centers or ambulatory care centers all over the country. So very specific in number. Bakit may isa pang 28? Gusto niya ang prioridad ay ang 28 million na pinakamahihirap sa ating mga kababayan.
Yan ang tinig ni Dr. Albert Domingo, Officer in Charge at Assistant Secretary ng DOH, sa eksklusibong panayam sa programang Balitang Bayan na mapapanood at mapapakinggan sa Aliw 23 at DWIZ tuwing alas 12 ng tanghali hanggang alauna ng hapon mula Lunes hanggang Biyernes. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.